Ang 2025 BRP Jose Rizal, FF-150, ay nananatiling pangunahing frigate ng Philippine Navy na kumakatawan sa makabagong panahon ng naval warfare ng Pilipinas. Isa itong multi-role guided missile frigate na gawa ng Hyundai Heavy Industries ng South Korea at bahagi ng Jose Rizal class, ang unang klase ng modernong frigates na pumasok sa serbisyo ng Philippine Navy. Sa taong 2025, ito ay mas pinahusay na may mas advanced na combat systems, mas mataas na kakayahan sa surveillance, at pinabuting anti-air, anti-surface at anti-submarine warfare systems. Ang BRP Jose Rizal ay may displacement na humigit kumulang 2,600 tonelada, may haba na 107 metro, lapad na 14 na metro, at draft na 4 na metro. Nilagyan ito ng CODAD propulsion system, combined diesel and diesel, gamit ang dalawang Hanwha 12 volts diesel engines na nagbibigay ng top speed na 25 knots at cruising range na humigit kumulang 4,500 nautical miles sa 15 knots. May kakayahan ito na maglayag ng tuloy-tuloy ng halos 30 araw sa dagat. Sa 2025 configuration, may bitbit itong mga advanced sensors at weapon systems. Kasama rito ang Hanwha Systems Naval Shield Integrated Combat Management System na nagbibigay ng sentralisadong command at control sa lahat ng onboard weapons. Sa radar capabilities, mayroong Thales NS-106 3D surveillance radar na kayang mag-detect ng air at surface threats. May kasama ring hull-mounted sonar system para sa anti-submarine warfare na pinahusay gamit ang sonar decoy at towed array sonar system. Para sa armaments, dala ng BRP Jose Rizal ang OTO Melara 76mm Super Rapid Naval Gun bilang pangunahing artillery weapon. Meron itong dalawang Aselsan Smash 30mm secondary guns para sa close-in defense. Sa missile system, ginagamit nito ang South Korean-made Lignex 1 SSM-700 KC Star surface-to-surface missile na may anti-ship capabilities. Mayroon ding short-range air defense system gamit ang MBDA Simbad RC launcher para sa Mistral missiles, na nagbibigay proteksyon laban sa aerial threats. Para sa anti-submarine warfare, may dalawang triplet torpedo launchers na mayroong K-745 Blue Shark torpedoes. Ang flight deck nito ay kayang tumanggap ng isang medium-sized helicopter gaya ng AW-159 Wildcat, na tumutulong sa reconnaissance, anti-submarine, at surface strike missions. May hangar na integrated na nagbibigay proteksyon sa aircraft laban sa masamang panahon. Bukod sa armaments at sensors, may mga communication systems ito gaya ng Link 16 at advanced SATCOM systems para sa real-time data sharing sa loob ng Philippine Navy at mga allied forces.
Meron ding electronic warfare systems gaya ng radar warning receiver at chaff, flare decoy systems na nagbibigay dagdag proteksyon laban sa guided missile threats. Ang BRP Jose Rizal ay hindi lamang teknolohikal na sandata kundi simbolo rin ng soberanya at modernisasyon ng Pilipinas. Sa 2025, ito ay mas pinalakas upang harapin ang mga banta sa West Philippine Sea at upang magsilbing pangunahing asset sa maritime domain awareness, humanitarian missions, at disaster response. Isa itong ehemplo ng pagsusumikap ng bansa na mapanatili ang kalayaan at seguridad sa karagatang sakop ng bansa.